Hello po mga manay and welcome sa ating kusina. Muli ako ang inyong madiskarteng nanay at tara, ngayong araw samahan niyo ako, tayo ay magluluto ng fried chicken neck. So yes, tama yung narinig ninyo, magpa-fried tayo ng leeg ng mga manok. So napakadali lang nito mga manay at kwento ko lang sa inyo, ng mga bata kami, ito na yung pinaka-fried chicken namin kasi noong mga time na yon, mga batang nineties, eighties, kaway-kaway, magkano lang to? Nasa seven pesos lang to. Kaya naman isang piraso nito, ang dami na naming nakakaing rice ng aking mga kapatid. Tapos magkano lang din naman yung per kilo nito. Pero ngayon magkano na? one twenty na ang isang kilo. So dito tinatanggalan ko ng pinaka, ang tawag doon yung, uh, bituka sa may part ng leeg kasi malansa yon, yung papuntang, uh, sa lagayan niya ng pinagkainan. Bali, tinanggalan ko lamang po isa-isa, nilinisan ko, tapos hinugasan ko po ng ilang beses para talagang matanggal yung mga dumi-dumi. At pagkatapos kong malinisan, ay ito ay ating titimplahan. Naglagay ako ng one teaspoon ng white pepper, pwede rin ng black pepper, three teaspoon ng chicken powder, or pwede rin naman kayo gumamit ng mga seasoning na nais ninyo, two teaspoon ng patis, then half teaspoon ng asin. Kung ayaw ninyo ng patis, pwede naman na asin na lang yung ilagay ninyo, mga one and one half teaspoon, or depende po sa panlasa ninyo, lalo kapag maglalagay kayo ng mga seasoning pa na medyo may alat na yun, kaya kailangan tansyahin din natin. So pagkatapos ko siyang mamarinate ng mga thirty minutes, eto na, mag-start na tayong gumawa ng ating, uh, breading mix. Half cup ng cornstarch, then one cup ng all-purpose flour. So haluin ko lamang po mga manay. Then titimplahan ko pa to ng one teaspoon ng chicken powder at half teaspoon ng white pepper. Pero again, ah, pwede po ang black pepper. So kaya lang po puti yung ginamit ko kasi ayun yung meron dito sa kusina. Pagkatapos natin mahalo, magbabawas lang ako rito ng isang kutsara para ilalagay po natin doon sa ating binabad na leeg ng manok. So ilagay natin dito. Next, maglalagay tayo ng one fourth cup ng cold water at isang piraso ng large egg. Para po maganda yung, uh, kalalabasan ng ating fried chicken neck. O diba? Para naman, kasi ang mahal-mahal ngayon ng manok din, diba? So eto kahit papaano, one hundred twenty pesos, marami ka nang magagawa or maluluto na pwede nyong pang-ulam. So nagready na ako rito ng mantika na ating paglulutuan. Bale one liter tong, uh, mantika na to at dito na pwede na tayo mag-start yung ating kanan para sa dry and yung ating, uh, kaliwa para naman sa wet. So yan. Kuha tayo ng ating, uh, manok. Then ilagay natin sa ating, uh, breading mix. Tapos coat lang natin para kumapit po at maging flaky siya, piga-pigain niyo po ng ganyan. Pagkatapos niyong pigain, itataktak niyo po ng maigi para matanggal yung mga excess na harina na dumikit. Then saka natin isalang dahan-dahan dun sa ating mainit na mantika.
So, ganun pa rin yung procedure. Piga-pigain natin para po magkameron siya ng flaky o yung parang kaliskes ng manok para magandang tignan. Lalo na kung pambenta mga manay. Sa mga viewers natin na nanonood dyan na gusto magnegosyo ng uh, fried chicken or uh, manok kanto, ito. Ito yung itry ninyo. So, ganyan lang. Pipigain yung maigi, tas itataktak ninyo, then idip ninyo sa mantika. Mas mainam po talaga yung mantika, kailangan mas marami para po maganda yung pagkakaluto. At kita nyo naman, ayan, no, para na siyang nagkakameron ng kaliskes. Di ba, nagpi-flaky na siya. Ganito yung gusto natin sa ating mga paninda. Kaya naman sa ating mga viewers na nanonood dyan at sa mga nag-P M sa akin na gusto daw magtinda ng fried chicken, ito yung way. Sundan nyo na lamang po para makatulong po sa inyo. Then after a few minutes, babaligtad-baligtarin lang natin. At kailangan po katamtaman lang ang apoy. Ha? Nakita nyo ang ganda ng pagkakaluto, no? Katamtaman lang ang apoy po para maiwasan din po na mabigla. Kasi mabilis mag-golden brown yung ating coating, yung ating uh, breading. Baka may hilaw pa yung loob. Kaya kailangan sakto lang yung init. Ngayon, pwede na natin tong hanguin isa-isa. Mas mainam na ilagay po sa isang strainer or ipatong sa isang tissue towel para matanggal po yung excess oil at ready ready na tong iserve. At para naman sa isang technique mga manay, bago tayo magsasalang ng pangalawa, kailangan po gumamit tayo ng pinong salaan, salain natin ng maigi para matanggal po yung mga ganyan. Ayan, yung mga tawag dito latak-latak ng ating uh, pinagprituhan bago tayo magsasalang ng pangalawa. Then, ganun pa rin, katamtaman ng init at kailangan wag bigla. Para gaya ng sabi ko, hindi po mabigla yung pagkakaluto na hilaw ang loob, luto ang labas. Then, baliktarin pagkalipas ng ilang minuto. At hanguin kapag tingin nyo ay okay na. Ayan. So, kita nyo, napaka-crispy. Saktong-sakto yung pagka-golden brown ng ating fried chicken neck na pwedeng-pwede na natin iserve. Pero bago yan, syempre magluluto tayo ng ating homemade gravy. Laging meron yan para naman wala na kayong itatanong. Naglagay ako ng mga two tablespoons ng uh, margarine. Then, maglalagay ako ng isang kutsara ng cornstarch. So, tunawin natin yung ating uh, margarine sa ating cornstarch. So, katamtaman lang din po yung apoy para hindi masunog, para hindi mangitim. So, habang hinahalo ko to at matutunaw naman na tong ating uh, margarine, maglalagay ako ng one cup ng tubig. Then, titimplahan natin to ng one teaspoon ng chicken powder, half teaspoon ng white pepper, then mix ulit natin. So, madaling-madali lang itong lutuin mga manay. Wala pang ilang minuto, meron ka ng homemade gravy. Mix lang natin ng maigi. Tapos, hayaan lang natin yan na kumulo. At kapag kumukulo na, maglalagay tayo ng one teaspoon ng soy sauce, one teaspoon ng sugar, then mix ulit natin.
So mix ng maigi. So hintay na lang tayo dito ng mga one minute na lang, then pwedeng pwede na tong iserve. So ayan, okay na. Kailangan ganito lamang po yung lapot, sakto lang. So pwede na natin tong hanguin dito at ready na tayong kumain. Ito na ang ating homemade gravy at yung ating fried chicken neck. So ayan mga manaya, lalo na sa mga viewers ko na madalas nagtatanong, nagko-comment, nag-P P M, eto na ang kasagutan. Sa mga gustong magnegosyo, pwedeng pwede to. Pwede nyong itry at pwedeng pwede nyong panghandaan. Masarap na ulam at syempre pwedeng pwede mong panghanap buhay. So muli, ako po ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay, panonood at sa mga viewers natin na may mga request dyan, comment down below at mamimili ako ng pwede kong gawa ng recipe at itatag ko ang pangalan mo. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Grabe, ang sarap nito. Ito yung talagang gusto ko yung part na may parang, yung nandito sa may part ng lalamunan kasi mataba-taba tapos maraming rice. Kaya naman tara na po mga manay. Kain po tayo!